Parang ang yabang-yabang ko dun sa post ko. Hindi ko nga, sabi ko nga, hindi ko nga ramdam na king eh. <laughs> Kasi nga, hindi naman ako pinagkakaguluhan. Bakit ako? Parang titulo lang, parang ganun. Ano lang, dagdag motivation lang. Para mas pagbutihan ko pa, mas galingan ko pa, mas makagawa pa ako ng, para mas makagawa pa ako ng pangalan, parang ganun.
Okay. So, kayo ba, goal nyo rin ba ang to be the next VivamaX Queen? Are you setting your goal to that? <clears throat>
Personally, lagi ko sinasabi personally lang. Kasi I'm not into titles. Ako, I wanna grow as an actor talaga. Ang tinitignan ko talaga yung mga veteran actors. So, nung nakikita ko sila or nakakausap ko sila, nakikita ko yung sobrang layo pa ng tatahakin ko and sila yung inspiration ko. So, I'm not focused on titles.
So, for you, walang ibig sabihin yung title na VivamaX Queen?
Well, I think may impact din yun kasi especially hindi naman ikaw yung umako. Kumbaga, yung mga tao, sila yung nagbibigay nun. Ibig sabihin nun, you have achieved something. So, nakakadagdag yun sa confidence mo and motivation to work harder, to strive harder. Pero for me, sa akin, for now, wala. Hindi ko siya tinitignan muna.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you.
How about Apple?
For me naman, yung iniisip po na title as a VivamaX Queen, yun po, syempre, I have a long way to go and goal ko rin po talagang mapunta sa mainstream, kaya po ako nag-Viva Max. And tingin ko po kung they will honor me as a VivamaX Queen in the future, I will be so blessed, feeling blessed, feeling honored, and sobrang overwhelming, I think. Pero syempre po, I will be happy po if ever.
Okay, thank you. Kay Benz naman. <clears throat> Benz, ikaw, follow-up question ko na lang to dun sa VivamaX King title.
Okay.
Eh, ramdam mo na ba ngayon pag lumalabas ka na VivamaX King ka? Sa mga malls or kapag
Sakto lang po. Hindi naman ako yung namumukhaan lagi eh. Pero syempre, meron ng mga instances na gano'n, nakikilala ka. Pero ang difference po kasi ng pagka kunyari, VivamaX King ka, las VivamaX Queen ka. Yung babae talaga mas pinapanood dito eh. Kaya pag ikaw VivamaX Queen ka, matik, mas malaki popularity mo kumpara doon sa lalaking counterpart mo. Kaya hindi ko kinukumpara yung sarili ko. Kunyari, si Angeli, talagang dudumugin niya. Ako, may makakilala sa akin, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa. Parang ganun lang. Hindi ko naman po ramdam na ramdam. Alam ko naman yung lugar nung lalaki sa Vivamax eh.
Oo.
Parang ganun lang ho, yung sa akin.
Okay, thank you. May second question ako sa'yo kasi kanina nabanggit mo na may konting intrigahan sa grupo nyo, sa group chat. Pwedeng, ano, to be more specific, ano yung mga sinasabi nila sa'yo?
Yung mga naiinggit, gano'n.
Wala naman pong specific na sinasabi. Parang patama lang, parang ganun. Kaya mahirap din naman na magbintang ka ng direkta. Baka na aano ka lang. At saka, ang mga tao rin kasi minsan may nabibigla lang din eh. Eh di siya, intindihin mo na lang din, parang ganun. Ako nararanasan ko rin yun. Minsan may napopost ako, namamay day ako mga parang nabibigla ako na para sa akin, ay ba't ko ba inano pa to? Parang ganun. Pero sa akin, di ko sadya yun. Pero yun, yung sa kanila, niintindi ko na lang yung part nila kasi may nakagawa na rin sila ng pangalan dito sa industriya eh. Meron din silang, yung tingin nila, yung pinaglalaban nila, syempre, may kanya-kanya tayong taste eh. May kanya-kanya tayong, parang hindi naman tayo, may grupo ka rin dito, may grupo ka rin dyan. Eh, tingin ko, dahil hindi nila ako masyado, hindi, tingin ko okay naman, nakatrabaho ko naman sila dati. Hindi lang ako yung gusto nila dito sa posisyon na to. Eh, okay lang naman ako. Wala namang ano sa akin. Kasi, ano, ay, mahirap na nga may kaaway sa showbiz. Parang, love-love lang tayo lahat.
Tama.
Mama chup chup.
So we're talking about yung mga actors, no? At na nagbibigay ng mga cryptic messages, parang gano'n.
Opo.
Or post.
Oo, kasi parang lumaki eh, kasi na-post eh, parang kanya-kanyang ano.
Oo. Oo.
Ako, hindi ko naman siya masyadong iniintindi. Sinisilip ko lang sino kaya mga magko-comment, parang ganyan. Kasi karamihan rin naman kaibigan ko eh, karamihan ng actors eh. Kaya nakita ko, hindi rin naman marami masyadong nakikisawsaw. Kaya, ayun, dun lang, masaya na ako eh, na buti hindi nakikisawsaw, marami nakikisawsaw para hindi masyadong lumaki, para hindi humaba. Tsaka, tutusin pa tapos na eh. Feeling ko wala na to eh, <laughs> kasi nagkausap-usap na rin naman kami ng misunderstanding na to eh. Kasi baka pinag-isipan lang nila akong parang ang yabang-yabang ko dun sa post ko. Pero ano nga eh, hindi ko nga, sabi ko nga, hindi ko nga ramdam na king eh. <laughs> Kasi nga, hindi naman ako pinagkakaguluhan. Bakit ako, parang titulo lang, parang ganun. Wala namang ano lang, dagdag motivation lang. Para mas pagbutihan ko pa, mas galingan ko pa, mas makagawa pa ako ng, mas para mas makagawa pa ako ng pangalan, parang ganun.
Okay. Thank you, thank you, and good luck sa
Ayan, thank you po.
Thank you. That was Sir Joey Sarmiento of Remate.
Napanood ko na yung mga movies nyo na yung kay Aiko, kunwari sa Haliparot, tapos si Apple sa Punit na Langit. Talagang all out kayo magbigay pagdating dun sa mga heavy scenes, talaga yung pagdrama talaga. Saan nyo hinuhugot yung mga ano nyo? Kung pag gumagawa na kayo ng eksena galing doon, yung talagang todo iyak, gano'n.
Pag tinitignan ko yung cabinet ko, walang laman, di joke lang.
Ako, ang dami ko ng ano eh, naiiyak ulit, charot. Ang dami ko ng sad experiences and painful experiences in life, especially na I grew up and I came from the province. Alam naman natin, pag province, sobrang hirap din ng life, di ba? Mga konting resources lang. So, from there, alam mo na na you struggle eh, to survive. Doon pa lang, dami ng hugot. So, sa dami ng hugot, eh sana doon, wala na ako ng father maaga. So, sa dami doon, namimili na lang ako pag kailangan ko ng heavy scenes. Teka, ano yung kukunin ko dito? <laughs> Sa dami kong options, ayan. Mga past experiences in life.
Ako po, hinuhugot ko po siya dun sa character. Kung ano bang mafe-feel ni Ivy pag nangyari po sa kanya yun in real life. So, yun po yung pinanggagalingan from the heart po.
Thank you. Last na lang kay Benz. Benz, most of the time, ang character mo laging salbahe, ganun. Wini-wish mo rin ba na sa susunod sana bida naman ako, ganun, or kailangan mabait naman ako, parang ganyan?
Nakaka-experience naman ako ng ilang mabait na eh, kahit paano eh. Pero majority talaga na nabibigay sa akin, may bad side lagi. Kasi parang gano'n naman yung build-up sa akin eh. Parang hindi naman talaga good guy talagang image. Parang bad boy image naman talaga yung build-up nila sa akin. Nagkakataon lang na pabor dun sa bad guy yung story lagi na nakukuha ko, majority. Kaya nakakatulong sa akin. Dito, may ganun pa rin. <laughs> Di ba nasimula ko sa sitio eh. Yun yung doon nakita na effective eh. As, yan, tuloy-tuloy nga na ganun. Okay, masaya naman ako. Okay naman kasi mas madali nga sa akin eh. Nahirapan ako noon nung binigyan ako ng sex games, yung seminarista ako. Pero nagawa ko naman din na maayos. Pero hanggat maaari, mas gusto ko yung may bad side. Kunyari, mabait lang sa umpisa. Tapos, yun, gago pala sa huli.
Thank you. Thank you and congrats po.
Thank you. That was Matsuzara of La Cochera Lovers.